Sa mga hindi pa po alam kung paano maglagay ng thumbnail sa kanilang Facebook post, mas maganda po mga idol kung silipin or tingnan nyo ang video na to hanggang sa dulo para malaman nyo kung paano maglagay ng thumbnail sa inyong Facebook uploads. Sabi nila, sabi ko pala, <laughs> mas maganda raw kung mayroong thumbnail ang iyong Facebook post. Kasi naging attractive po ang iyong post kung mayroong thumbnail. Nakadagdag po ito ng attraction sa audience kung ano yung kung ano yung nasa video mo. Magsilbi po itong clickbait. Pero mas maganda pag ang thumbnail mo is nagrepresent talaga sa kung ano ang nasa video mo para hindi naman ma-scam yung audience mo. Sana po idol, itong short video natin ngayon is makakatulong po sa'yo kung hindi mo pa alam kung paano maglagay ng thumbnail. Pero kung alam mo na, ikaw na po bahala. So, let's go! Ganito lang po idol. Mag-download ka muna sa Play Store itong Creator Studio. Kasi itong Creator Studio, dito ka po pumasok or dito ka mag-login kung maglagay ka ng thumbnail sa iyong Facebook post. Kung wala ka pa nito, i-download mo Creator Studio. So ngayon, pag mayroon na, i-open mo lang, tapos nakapag-sign in ka na sa iyong Facebook account. Pag nakita mo na, pag nakita mo na itong mga uploads mo, pindutin mo lang itong tatlong dot na sa gilid ng upload mo. So pindutin mo yan, pagkatapos pindutin mo itong blank, itong naka-blank na portion ng thumbnail. Pag pindot mo, maglagay ka lang ng thumbnail galing sa gallery mo, yung picture na galing sa gallery mo. Tapos, lagyan ito ng title ng video at saka i-click ang save. Ganun lang po kadali. So, hindi ka po makapaglagay ng thumbnail kung sa Facebook app ka pumasok. Dapat naka-download ang Creator Studio. So, ganun lang po kadali. Pero kung hindi mo pa alam kung paano ka magawa ng thumbnail, syempre, aralin mo na para makapaglagay ka ng thumbnail sa upload mo. Ah, anyway mga ka-idol, so yun lang po. Sana po nakakatulong or makakatulong sa'yo ang ginawang video natin ngayon. So mga idol, don't forget to subscribe and share our video para naman marami tayong matulungan. So, ingat po kayo. Until in my next video, see you mga idol. Bye-bye.